Magandang araw, mga reklamador. Opisyal na nagtapos ang pagiging DepEd Secretary ni VP Sara. Sa tingin natin, hindi nakakabuti din sa bansa kung maging aktibo pa si VP sa pamahalaan. Kasi lahat ng ugnayan niya patungkol sa pamamahala, either mag-advise siya sa presidente, either hawak siya ng ibang posisyon, ng secretary, or represent niya yung bansa, no? I-represent niya yung bansa as part of the government, ay wala ring mangyayari kasi mapupuno lang siya ng batikos. Kaya nung sa DepEd, ang dami niyang magandang plano, pero sa tingin natin na kahit anong magandang plano pa yun, at kung puro batikos lang din ang kahinatnan, ay wala ring mangyayari sa magagandang plano para sa Department of Education. Nakita naman natin yan doon sa LTF-ELCAC, no? No, wala ring magandang nangyari. Sa panahon na to, lahat ng, kumbaga, lahat sa panahon na to, lahat na mahawakan ni VP Sara ay magiging bato. <laughs> Magiging disastrous yun. Matitingga lang yung magagandang plano. No? Mabuti na yung para pamahalaan ng iba, ng kaalyado ng presidente, talaga, hindi naman natin sinasabi na hindi kaalyado ng presidente si VP Sara, pero marami din kasi sa kampo ni presidente na gustong pabagsakin si VP Sara. So mainam na yon na hindi na siya hawak ng anumang katungkulan. Yun nga ang sinabi niya na she designated herself as the designated survivor. Ay, yun na lang. Yun na lang ang ano niya. Maliban sa pagiging vice presidente niya, kasi nakaakibat doon sa pagiging vice presidente, maraming ano yan na involving sa pamamahala sa kalakaran ng pamahalaan. Maraming function para sa ikakabuti. Pwedeng i-contribute ng vice presidente para sa pamahalaan. Pero yun nga, nakikita na niya na wala lang talagang magandang kahinatnan. O tayo, nakikita din natin na walang magagandang kahinatnan kasi puro batikos na lang din. Instead na yung mga bagay na magandang bagay, magandang plano para sa mga ganito, ganyan, ganyan, hindi magpupursue kasi talagang kukontrahin. Hindi naman tinitingnan ng mga detractors ni VP ang magandang plano. Ang tinitingnan nila, na ayaw nila yung may magandang magawa si VP Sara sa panahon administrasyong ito. So, yun na lang, designated survivor. In succession, si VP Sara talaga ang papalit ng presidente. So yun na lang. Maliban sa Office of the President na pwede niyang gawin in his own, in the capacity of her office as Vice President, yun na lang ang magagawa niya. Hindi tayo mabahala kung sabihin niya na ano, hindi naman ano yun, hindi naman threat talaga yung sinabi niya na designated survivor. Yun na lang talaga, yung sinabi natin dati, na yun na lang talaga ang gusto niyang pwede niyang gawin. Kasi kahit anong tulong niya, kahit natutulong siya or makipag-cooperate siya sa administrasyong ito, marami talagang tutol doon. Alam na natin, hayaan na lang natin ang desisyon ni VP Sara na magiging ano na lang talaga, yung gawain na lang ng Office of the Vice President na hindi nakakaapekto doon sa pamamahala sa pamahalaang ito. At of course, automatic kasi yung succession, di ba? Hindi natin iniisip na mangyari yung ganun. Pero as Vice President, yun talaga. Yun talaga ang katotohanan doon. Manood tayo sa SONA. Tingnan natin kung <laughs> anong magandang balita.